Sa video na ito ibabahagi ko sa inyo ang sampung dahilan kung bakit ang mga instant noodles na karaniwan ay maaaring makasama sa iyong kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Kung ikaw ay isang tagahanga ng regular na instant noodles, mahalagang malaman ang mga panganib na maaaring idulot ng labis na pagkonsumo ng pagkain na ito sa iyong kalusugan. Narito ang sampung dahilan kung bakit ang mga instant noodles na karaniwan ay maaaring makasama sa iyong kalusugan, na malamang na hindi mo alam. Una, naglalaman ng maraming preservatives. Ordinaryong instant noodles ito ay isang naprosesong pagkain at naglalaman ng maraming additives, kabilang ang mga preservatives, upang patagalin ang shelf life at magdagdag ng lasa. Isa sa mga pinakakaraniwang preservative na ginagamit sa instant noodles na karaniwan ay ang monosodium glutamate o M S G, na isang pampasarap ng lasa na maaaring magdulot ng mga reaksyong allergy sa ilang tao. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang M S G ay maaaring magdulot ng pananakit ng ulo, pagkahilo at pagkapagod sa mga taong sensitibo dito. Bukod pa rito, ang madalas na pagkonsumo ng mga naprosesong pagkain na naglalaman ng M S G ay maaaring nauugnay sa mas mataas na panganib ng labis na katabaan, type two diabetes, at sakit sa puso. Pangalawa, maaaring magdulot ng mataas na presyon ng dugo. Pangkaraniwan ang mga instant noodles na mayaman ito sa sodium, na isang mahalagang mineral para sa balanse ng likido sa katawan at function ng nerve. Gayunpaman, ang labis na paggamit ng sodium ay maaaring humantong sa mataas na presyon ng dugo, isang panganib na kadahilanan para sa sakit sa puso, stroke at sakit sa bato. Isang pakete ng instant noodles na karaniwan ay maaari itong maglaman ng hanggang one thousand eight hundred twenty milligrams ng sodium, na halos ang buong inirerekomendang pang-araw-araw na halaga para sa isang nasa hustong gulang. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang high-sodium diet ay maaaring magpataas ng panganib ng cardiovascular disease sa malusog na tao at mga taong may hypertension. Pangatlo, maaaring makaapekto sa kalusugan ng kidney. Ang sobrang sodium sa regular na instant noodles ay maaari ding makaapekto sa kalusugan ng kidney, na nagpapataas ng panganib ng sakit sa kidney. Pinapataas ng sodium ang presyon ng dugo sa mga daluyan ng dugo, kabilang ang mga daluyan na nagbibigay ng mga bato, na maaaring magdulot ng pinsala sa paglipas ng panahon. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang pagkonsumo ng mga pagkaing mataas sa sodium ay maaaring nauugnay sa mas mataas na panganib ng sakit sa kidney sa mga taong meron o walang hypertension.
Pang-apat, maaaring humantong sa pagtaas ng timbang. Ang instant noodles ay mataas sa refined carbohydrates at mababa sa fiber, na maaaring humantong sa pagtaas ng timbang at mga kaugnay na problema sa kalusugan tulad ng diabetes at sakit sa puso. Dagdag pa, ang mga regular na instant noodles ay naglalaman ng maraming walang laman na calorie at kakaunting sustansya, na nangangahulugang madali itong kumain ng labis at kumonsumo ng mas maraming calorie kaysa sa kailangan ng iyong katawan. Sa makatuwid, ang madalas na pagkonsumo ng instant noodles, tulad ng regular na instant noodles, ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng abdominal obesity sa mga kababaihan. Panglima, maaaring makapinsala sa sistema ng pagtunaw. Ang regular na instant noodles ay isang naprosesong pagkain na maaaring mahirap matunaw, lalo na para sa mga taong may mga problema sa pagtunaw. Bukod pa rito, ang ilan sa mga additives na matatagpuan sa regular na instant noodles, tulad ng mga preservative at pangkulay, ay maaaring magdulot ng pangangati sa gastrointestinal tract at maging ng pamamaga. Natuklasan ng isang pag-aaral na ang pagkonsumo ng mga ultra-processed na pagkain, kabilang ang regular na instant noodles, ay maaaring nauugnay sa mas mataas na panganib ng irritable bowel syndrome at inflammatory bowel disease. Pang-anim, maaaring magdulot ng hormonal imbalances. Ang ordinaryong instant noodles ay naglalaman ng substance na tinatawag na bisphenol A o B P A, na ginagamit sa paggawa ng food packaging. Ang B P A ay isang endocrine disruptor na maaaring makagambala sa paggana ng hormone at humantong sa mga problema sa kalusugan tulad ng kawalan ng katabaan, kanser sa suso at prostate, at mga problema sa pag-unlad ng mga bata. Higit pa rito, iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang B P A ay maaaring nasa mas mataas na antas sa mga delatang pagkain, kabilang ang ordinaryong instant noodles. Pangpito, maaaring makaapekto sa kalusugan ng utak. Ang madalas na pagkonsumo ng regular na instant noodles ay maaaring makaapekto sa kalusugan ng utak sa maraming paraan. Ang M S G na matatagpuan sa regular na instant noodles ay maaaring makapinsala sa mga neuron at maging sanhi ng pagkamatay ng cell sa mga partikular na bahagi ng utak. Bukod pa rito, ang mga regular na instant noodles ay mababa sa mahahalagang sustansya sa utak tulad ng bitamina B, iron, at omega three fatty acid, na maaaring makaapekto sa pag-andar ng pag-iisip at kalusugan ng isip. Pangwalo, maaaring makaapekto sa kalusugan ng bibig. Ang ordinaryong instant noodles ay isang pagkain na madaling kainin, ngunit malagkit din ang mga ito at maaaring dumikit sa iyong mga ngipin at bibig sa mahabang panahon. Ito ay maaaring humantong sa pagbuo ng plaque at pagkabulok ng ngipin. Bilang karagdagan, ang mga regular na instant noodles ay naglalaman ng maraming asukal at pinong carbohydrates, na isang mapagkukunan ng pagkain para sa bakterya na nasa bibig.
Pangsyam, maaaring makaapekto sa kalusugan ng buto. Ang ordinaryong instant noodles ay mababa sa nutrients na mahalaga para sa kalusugan ng buto, tulad ng calcium, bitamina D at bitamina K. Bilang karagdagan, naglalaman ang mga ito ng maraming sodium, na maaaring humantong sa pagkawala ng calcium sa mga buto at dagdagan ang panganib ng osteoporosis. Pangsampu, maaaring magdulot ng pagkaantala sa paglaki ng mga bata. Ang instant noodles ay maaari ding makasama sa mga bata. Kapag ang isang bata ay regular na kumakain ng mga pansit na ito, maaari itong maging sanhi ng pagkaantala ng paglaki nila. Ito ay dahil ang mga sangkap sa produktong na prosesong pagkain ay maaaring makagambala sa likas na kakayahan ng kanilang katawan na sumipsip ng mga sustansya. Dahil hindi naglalaman ang mga ito ng mahahalagang nutrients, maaari itong magdulot ng pagkaantala sa mental o physical growth ng mga bata. Sa katamtaman, ang pagsasama ng instant noodles sa iyong dieta ay malamang na hindi magkakaroon ng anumang negatibong epekto sa kalusugan. Gayunpaman, ang mga ito ay mababa sa nutrients, kaya huwag gamitin ang mga ito bilang isang staple sa iyong dieta. Higit pa rito, ang madalas na pagkonsumo ay nauugnay sa hindi magandang kalidad ng dieta at mas mataas na panganib ng metabolic syndrome. Sa pangkalahatan, e-moderate ang iyong pagkonsumo, pumili ng malusog na iba't ibang at magdagdag ng ilang gulay at pinagmumulan ng protina. Paminsan-minsan ay tama ang pagtangkilik ng instant noodles, basta't pinapanatili mo ang isang malusog at maayos na dieta.
Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.